Wait, dalawa lang nakikita ko.
Ewan ko. Dami ako nalagay dun. Ano, ang ganda oh.
Ito, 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 ito.
Laki na oh.
Ito mga queenling oh.
Hmm.
Four weeks pa lang oh.
Kahit ganitong setup lang gawin natin.
Totoo kaya to, four weeks?
Yeah, four weeks.
Good afternoon mga bro.
Tara, tara. Ito na yung update natin sa ating alagang tilapia sa drum. Uh, ilang araw din ako nakapag-vlog kasi nagbantay ako sa ospital sa anak kong na dengue. Ngayon nakakalabas-labas lang kaya ito. Bumalik na naman tayo sa pag-vlog. Uh, dito muna tayo sa tilapia. Ating alagang tilapia sa drum. Yun yung ating ano, pinalitan ko na mas malaki para hindi nabubulunan kasi medyo malaki yung pump ang nabili ko. Pansamantala yan muna, drum, rekta rito. Paikot-ikot yung tubig niya, pero hindi ko naman laging ano, pinatay ko muna gawa nung naglagay ako epoxy, may tumatagas eh. Ayan. Yan muna pansamantala. Uh, bukas siguro, tsaka ko papaganahin to. Yung mga alaga natin tilapia malalaki na. Gawa tayo ng pagkain. Bigyan natin ng pagkain para kita natin yung mga alaga natin dyan. Hmm, yung pagkain nila. Ayun, oh. Ayun. Malaki na sila. Siguro mamaya babawasan ko to ng dalawang timba. Tapos palit tayo ng dalawang timba rin. Para kahit papano uh, mabawasan ang level ng ammonia. After siguro mga mamayang hapon ko siguro gawin yun. Magbawas. At dito, hmm, kumapal na yung mga ano, duckweed. Kumapal na yung mga duckweed dito. At nalagyan na rin namin ito ng anak ko ng ano, ng uh, gapi. Mga gapi na ano, na wild galing sa patubig. Para para kahit papano hindi magkaroon ng lamok. Yan, nalagyan na natin yan. Lahat yan meron na. Pati yung aquarium sa loob. Siguro bukas puntahan natin yung ano, yung nagki-crayfish dito at bibili tayo para naman sa plano nating pag-aalaga ng crayfish ay masimulan na natin. Hmm. Tilapia tsaka crayfish. Ang hindi ko lang sure kung uh, hindi ba magpapatayan uh, ang tilapia tsaka crayfish pag pinagsama. Siguro kung malaki. Ah, hindi ko pa sure. Uh, mag-research research muna tayo kung anong maganda. Kung pwede silang pagsamahin sa isang uh, palagyan natin sa isang trapal pan.
Instead na mga gapi, tilapia ang ilalagay natin. Pero sa palagay ko meron nang nakagawa nun eh, na tilapia ang nilagay. Hindi ko lang alam kung anong resulta sa crayfish niya. Kung dumami ba o ano. O siguro sa pagmamanage lang. Na pagka mangingitlog na, iwalay mo na ron. Pagka lumaki na, tsaka lang ilagay doon. Ibalik doon sa grow out pond na merong mga tilapia. Pero di pa naman natin gagawin yun. Pag uh, sa ngayon, magkabukod muna yung kanilang mga tangke o mga tub. Iba sa tilapia, iba rin sa crayfish. Wala naman akong ibang ma-update ngayon kasi kakauwi ko lang din. Galing nga ng hospital. At uh, thanks God, tatawa kayo yung bunso ko. Ito, balik bantay na siya ulit. Hmm. Milo, balik bantay na ulit. Ah, hmm. Bantay mo tayo may isda natin. Hmm. Aso to, parang nakakaintindi eh. Hmm. Oh. Tatakaw na ng mga tilapia. Yan siguro pag natuyo to. Yan, nilagay kong uh, bulkasil. Bulkasil ko. Kasi mano-mano lang pagbutas ang ginawa ko dyan. Wala tayong pambutas na malaki. Hmm. Malabo pa video. Videoan ko rin siguro ang mapupuntahan kong farm bukas. Uh, isasama ko to ito yung video na to. Balikan ko kayo uh, tomorrow. Kung natuloy ako ron. Okay? Tayo. Ayan o. Oh. Maliit lang ano.
Bulsa ko yun niya.
Hmm. Kaya kung may area ka doon na bakante ka ron nyo. Kung meron ka pang ano, alaga ka ron sa inyo.
Meron ako malaking banyera, gano'n.
Hmm. Yung simple lang oh, kahit sementado oh. Hmm. Ang dami pa pala oh.
Lalagyan na po namin ng mga na-harvest ko.
Hmm.
Kumbaga,
Grow out. Ito yung grow out. Hmm.
ito sir, mga tailings.
Hmm, ang dami pa oh.
Yung mga buried naman bossing. Ito yung mga tailings.
Okay lang boss, i-vlog yung ano mo? Yung channel mo, okay lang i-vlog. Ito yung ano. Hmm.
Ito, maganda naman sa dito. Ano to? Tawag dyan. Ano kulay mga ano?
Yun yung alaga ni Kuya Munyo. Hmm. Ito mga berry do. Send ko sa inyo, um, send ko sa inyo yung ano, yung tawag dito, yung price. May mga plants din siya na alaga, anak ko, yung binebenta oh.
Ah, may mga plants din.
Mga aquatic plant.
Mga aquatic plant. Hmm. Pabalik na kasi ako sa Kuwait, kaya yung anak ko mag-aalaga.
Ah, okay po. Ito naman sir, mga tailings.
<laughs>
Ito sir, check yung mga tailings para may idea po.
Ha?
Oo.
Sige, magkano kaya?
Yung tulad nito sir, mga pinagmoltan po nila.
Hmm.
Ngayon sir, hindi namin tinatanggal yung ito sir.
Ay, kinakain din nila yung mga ano, pinagmultan eh, no?
Ah, po. Ayan yung mga tailings sir.
Anong size gusto mong alagaan?
Ito po yung, ano, pag nagkaroon kayo ng tailings, boss.
Ah, lalagyan ng mga ganyan.
Ah, pinaka the best yung ganito po.
Ah, da dapat.
May gapi naman kayo, bossing, di ba?
Oh, ma tabi din kagaya rin dito, tabing ano rin.
Hindi, gapi po, gapi.
Gapi.
Gapi siya meron. <laughs>
Ayaw yung boss. Kailangan ng gapi.
Ay, hindi kayo hindi ubra nito, yung mga ganito.
Gapi po yan, sir, eh.
Oo nga, yung gaping ano to eh, wild, di ba?
Hindi po, hindi po.
Ah, hindi po wild yan? Ah, oo nga, may mga
Ayusin niyo ba, sir, mga ano po, mga may strain talaga?
mm.
Hindi, ang isda ko ito eh. Ayan.
Sabi sa'yo, iba yung dati na yan eh.
Ah, ano po, tawag dito.
May kulay eh.
Ayan ang isda ko eh.
Nakalimutan ko. Yan po yung gapi niyo.
Oo.
Mm.
Pwede siya dyan.
Kailangan po kasi ah po, kailangan po nila ng gapi.
Pwede, hindi, pwede din to.
Alin po?
Pwede din to, isda na to pagka sinama sa...
Ah po, okay lang po. Pang community talaga din sila, sir.
Pwede rin pala to eh.
Kasi sila po yung kakain ng mga ano, bossing eh.
Mga sobra, no, tsaka lamok-lamok.
Ah, eto boss, yung una, apat na libo to eh. Ngayon po, ano, nabawasan na kasi.
Mm, nagkakainan din.
Pag medyo lumalaki po na ano, ina- in-order na rin po agad sa kanila.
Yan, marami ko.
Ah, in order na.
Mga ganyan isda ko eh. Yung yan, mga puti, marami ko na yan.
Ah, okay po. Yan, pwede, pwede lahat yan, sir.
Yan ang pwede yan.
Basta gapi siya.
Hmm, basta gapi.
Ewan sir, ito po na lang pala. No? Hmm, may let pa sila, boss.
Oo.
Ngayon, ano, ah, uh, pinapalaki namin, bossing. Pwede, pero pwede na siya i-out. Sa mga gusto lang ng mga ganong
Hmm.
Ayan.
sizes.
Anong gusto mong alagang size? Wait, dalawa lang nakikita ko.
Hmm. Ewan ko.
Ay, dito may price dito.
Dami ako nalagay dun. Ano, ganda oh.
Ito, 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 ito.
Laki na oh.
Ito mga creamy maliliit.
Hmm.
Four weeks pa lang oh.
Kahit ganitong setup lang gawin natin.
Totoo kaya to? Four weeks.
Yeah, four weeks. Okay. Tara, tara, tara. Tara tayo. Padamihin mo to anak ha. After one year, kailangan marami na rin.
Opo, sir. Marami na po yan. Basta hindi niya ibebenta.
Hmm.
Ako, ang dami pong agad yan.
Makapag... Dapat eh, nakapagsisigang na tayo no.
Makapag-ulam tayo ng ano, pag unang balik ko, pagsigang tayo ng ano. <laughs> Mamahalin. <laughs> Sigang eh.
Kami, sir, bihira lang kami mag, ano, magluto.
Hmm.
Sisigang mo yan. Benta mo na yan.
Malakas din sa kolesterol ano.
Sinisigang yan.
Sa YouTube ko lang napapanood to ngayon, na ano ko na, personal ko lang napapakikita.
Maganda po kasi talaga sir, ano, mga bata pa sila.
Hmm. Hmm.
Ito po, yung paliwanag ko sir, yung lalaki. Matakot na kasi ito sir pag ano. Uh, paliwanag ko lang sir yung lalaki. Dito. Sa lahat po kasi ng lobster, siya lang talaga sir yung fresh na lobster po.
Hmm.
Sa lalaki po, meron silang red claw. Pag medyo matured na po yung claw nila. Tapos po, wala, wala po silang dot dito sa third leg.
Nagpupula.
Ang babae meron.
Meron pong tig isang dot po dito sir.
Hmm.
Ito, ito malapit na itong lumaki bro. Kasi ano ko na, kakapa ko na. Pamult na siya, so jackpot na rin kayo.
Hmm. Pat na rin dyan.
Ah, po. Pamult na po. Ito po lalaki po. Wala po siya. Papakita ko rin po sa inyo sir yung babae.
Ay, ginagawa niyo pala hiwa-hiwalay mo, no?
Apo, hindi po sila para po uh, once na i-breed po sila, sure ball
Hmm.
Baga ito, puro lalaki.
po. Ah po, ito naman po puro babae.
Pagka mag-ano lang pala, magbe-breeding na, tsaka lang yung pinagsasama.
Apo, mag-breed po kami.
Hmm. Ang dami. Oh, ang laki oh.
Ang laki nila.
Ang laki oh.
Lalaki.
Ang lalaki.
Kapit lang kayo inyo. Para malaman.
Masakit mo manipit yan.
Hmm. Para lang malaman natin kung ano, ano pakiramdam.
<laughs> Ano ba pakiramdam?
Try mo yung iaahon. <laughs>
Kaya na lang.
Hindi sir, pasok po kayo para makita nyo iba.
Hmm, tara.
Okay lang po.
Kami dito.
Para na I D L po kayo.
Hmm. Alagay ko rin sa YouTube ko to. Ang dami pala rito oh. Nyo, mas marami dito, ang lalaki.
Saglit lang sila mapalaki din sir, once na maganda na po yung pakain nyo.
Ang lalaki oh.
Kaya nga.
Hmm.
Oh.
Ang lalaki nyo oh. Dami. Ay, P V C size one and a half ano? One and a half. Pwede na. Bili tayo bukas. P V C. Buti, buti meron na ako na ano, na meron na ako rin yung pinabili ko sa'yo, di ba?
Di ba meron na tayo doon? Punta na doon? Oo.
Oh, yun. Meron akong mga itim no, pinutol ko na. Nakababad na rin matagal yun dun sa aquarium.
Ganda, lalaki.
Okay ba, sir?
Hmm, ayos na ayos.
Eh, magulo lang po kasi kakapadeliver lang din po namin.
Hmm.
Kaya nagulo po yung mga ano. Ito po yung mga female.
Yan.
Yung mga malalaki na po yung tree dyan. Hinaluan ko na ng mga tree.
Hmm.
Ng mga flat tree para po mabilis na magpunta sir.
Oo. Last three. Chabra.
Dali kayo nyo, pasipit ka.
Ha?
Hindi ganda.
Pasipit ka, dali.
Eh? <laughs> Yan. Kunting ano na lang yan, mga biberied na yan.
Alam mo, hawakan eh. <laughs>
Kailangan matuto ka mong humawak niyan, hindi ka mag-aalaga niyan.
Oo bro, awa. Try natin.
Hmm. Matuto ka mag-ano niyan.
Ayan. Sige bro, try mo. Ikaw mag-transfer.
Hmm, try mo, hawak. Try ka hawak.
Hindi kaya hawakan.
Hindi, hindi, ito lahat naman.
Yun, yun sabihin
Kuha ka
Yan, yan, maliit.
mo.
lang dyan ng tig dalawa.
Ayun na! <laughs>
Yan. <laughs>
Dito, dito mo siya hawakan. Dito mo siya hawakan bro. Dito.
Ah, doon.
Ah, para yung kamay
Malap.
Sa may ilalim ng sipit.
mo gumala.
Kaya,
Ah, wag, wag sa katawan, nasa ulo lang, ulo lang.
ulo.
Yan.
Ako doon ko yung hawakan kanina.
Dito bro.
Yan.
Dito.
Sige, masasanay ka rin yan. Araw-araw mo lang ano.
Bira, ako nahawakan ko na kanina.
Kasi pag, pag automatic sir, pag ipapagpag niya, pag buntis na eh, kailangan niya rin.
Ah, ah, kailangan pala ano.
<laughs> Ayan, ito bro. Yan bro, hawakan mo siya.
Tsaka pagka yan na pisa na, magpapagpag ka rin yan.
Ganito mo lang siya dito.
Hala, hala.
Ayan, dito. Sa pinakaganto.
Hmm. Yan, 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 yan.
Yan, yan.
Sige.
Para matry mo bro.
Sige.
Yan, ayun pala eh.
Ayun. Eh, malaki. Subok mo yung malaki.
Yung malaki, malaki.
<laughs> Ay, malaki. <laughs> Yan, yung malaki. Kunin mo. Pambira.
Yan.
Yan. Okay, ayos na.
Pag nagamay, kailangan mo rin kasi yung talaga gamayin kasi pag nagpagpag ka bro.
Hmm.
Ipapagpag mo yan eh, pagka yung pisa na yung itlog niya.
Opo.
Oh.
Ayan sir, nasa two hundred yung mga in-eggs ko ng ganyan. one hundred, two hundred. Ah, uh, baka kailangan niyo sir ng halaman. Ito sir, may halaman kayo, di ba? Marami po kayong halaman, nagagamit kayo.
Ano, yung floating lang na maliliit na ano,
Gapi, ano lang, gapi grass meron na ako eh.
Ah, okay. Hindi po kasi nila naaabot eh.
panghalaman yun.
May gapi grass kayo sir. Ayun, ayun, gapi grass sir, napakaganda.
Oo, gapi grass meron ako. Kaya lang, kukunti lang eh.
I-ano niyo po, ang gawin niyo sir sa gapi grass. Lagyan niyo sir ng lagyan sir. Kunyari, may lakad kayo sir, ah, tatlong araw kayo mawawala.
Mm.
Ikaw bro, kunyari, busy ka, ganun. Lagyan mo na siya ng maraming gapi grass kahit di mo siya pakainin.
Mm.
Kahit limang araw siya, basta yung gapi grass di na ubos.
Nando doon na uh, ayos, ayos.
Ano pinakakain dyan?
Dito po ang pinapakain ko dito sir, P O four.
Ah, P O four na. Mm.
O kaya kahit P O two pwede sir. Pero sa lahat ng quailings po is P O two.
Mm. Basta sinkable.
Ah, apo.
Sinkable.
Sinkable po.
Mm.
Hindi po yung floater. Pag, float, pag floater kasi sir, hindi nila maabot eh.
Mm.
Kailangan nila mabulok muna bago lagyan eh.
<laughs> Oo. Eh, <laughs> meron ako ron ano, yung ano.
Ano ba yung binili ko na ano?
Yung sinkabol yung sa P O one yung sa'yo.
P O one.
Oo, oh, maliit.
Apo, pinaka, pinakamaliit po.
Hmm, maliit.
Pwede yun.
Pwede po. Ay, hindi po sa ganito po, hindi po. Kasi hindi po naman po yun ang pinakakain nila, sir. Hindi po yung pinaka-claw nila. Pakita ko sa inyo, sir, para may idea po. Habang nandito,
Ay, yung parang ano, parang bigote nila, no?
habang nandito, sir, di ba, maaaral natin.
Oo.
Ito, sir, yung pinakakain po nila. Ito po.
Yan ang pinakakain nila.
Ah, po, ayan po, ito. Yan ang mga pinakakain po nila. Hindi po ito.
Ah, kaya kailangan medyo
Hmm.
Kaya, ah, po.
malaki, mahawakan niya. Hmm.
Ito, sir, kahit hindi siya tawag dito, uh, maputulan siya ng claw, tutubo pa rin po siya.
Hmm, okay.
Ngayon, uh, pag naputulan siya ng claw, okay lang po, wala po problema, mag-breed pa rin po.
Ah.
Kaya wala po problema once na magputulan sila ng claw. Once na mag-molt po sila, tutubo po rin sila. Yan. Kada molt nila, sir, is one inches po yung nilalaki.
Nilalaki.
Opo.
Ah. Ayos, ayos.
Yan nga, nag, nag, ano sila dyan, sir, uh, lumalaki na rin. Kaso nga lang, hindi na rin po inaabutan ng mga limang araw, tatlong araw. May mga, opo, may mga customer din po talaga kasi tayo.
Uubos din, no? Hmm.
May mga farm din po.
Ikaw yung ano, ikaw yung Juan. Ah, ikaw yung Juan, okay.
Apo, ako po. Ayun po yung binansag ko lang.
Ah, kapatid mo yung ano, si Charlene.
Hindi po, uh, bali girlfriend ko po.
Ah, girlfriend mo. Hmm.
Tulog po eh, tulog na yun sa loob po eh.
Ah, okay, okay, okay.
Kasi siya po nag-aasikaso naman pag madaling araw yung delivery po.
Hmm.
Yung mga tauhan naman po dito.
Hmm. Ah, iba pala yung na-chat ko na una na hindi nag-reply. Yung una ko na-chat eh.
Ba ah, baka po si Renbert yung taga-Balagtas.
Sa group ng Art. Art Bulacan. Hmm, balagtas din siya eh.
Opo, taga-Balagtas.
Eh, hindi na siya nag-reply eh.
Yung ano niya naman sir, yung setup niya nasa taas ng bahay.
Sa taas ng bahay.
Oo, nasa second floor po nila.
Hmm. Hmm. Hindi siya nakapag-reply eh. Eh, itong si Charlene nag-reply kaagad.
Opo.
Kaya siya na lang kinontak ko. Sabi ko malapit lang naman ako, Bocaue lang.
Ah, sir, acclimate po pala, ano?
Ah, ah, acclimate ah.
Ah, ayun, ah, may idea naman po kayo sa pag-ano, sir.
Ah, alam ko na yun. Alam ko na yun, alam hmm.
fifteen to twenty minutes na naman, boss, yung acclimation.
Hmm. Bago pakawalan sa ano.
Opo.
Hmm.
Ito, boss, mga breeder na ito. Kaso medyo makakapal.
Yan, karoon na kayo ng idea kung paano mag-alaga.
Ginagawa po namin, sir, yung mga naputulan po, pinagsama-sama po namin dito.
Lalaki oh.
Bukod po yung nasa panda. Ito lang po yung nandito. Pero lahat sila, sir, kaya nila mag-produce ng four thousand craylings, eh.
Hmm, lalaki na nito ah. Mga ilang months na yan?
Yan po, six to seven.
six to seven?
Yung iba po is eight. Ito naman, sir, yung mga nagputulan ng claw, pinagsama-sama namin dito, sir, tapos pinapatubo namin.
Hmm. Pinapatubo. Hmm.
Kumbaga quarantine nila yan. So, sama-sama babae, lalaki. Ngayon, sir, may mga tumubo na, may mga buntis na rin po dyan.
Hmm. Hmm.
Opo, halo-halo na dyan. Kaya minsan pag nagpalinis po kami na itong part na ito, may mga twenty pieces, eighteen pieces na buntis.
Hmm. Lalaki, lalaki pa yan eh.
Bonus na lang yun, sir.
Lalaki pa yan eh. Kasi may napanood ako na ano sa ibang bansa, ganito kalalaki oh.
Opo, lalaki pa po yan. Tsaka, sir, yung ano yung laman yan talagang masarap, bossing.
Lalaki.
Bago nyo kainin, sir, six days, pakainin nyo po muna ng uh, buko ng niyog.
Hmm. Buko ng nyog. Hmm.
Yung kinayod po or pinakabuko po.
Ah, matagal pa naman yan. <laughs> Hindi pa naman.
Sarap nun, sir. Masarap yung ano laman.
Hmm. Hindi pa naman magsisigang eh. <laughs> Ayos, ayos. Sulit punta natin ngayon dito.
Ito para ito yung, ito sir, pag lumaki ng mga, alam ko sir, sa amin mag-ano to, magto two months to.
Nakita natin. Magto two months pa lang yan.
Ah, sir, isipin mo kung nakapagpalabas ka ng two hundred na ganito sir, soon breeder nyo na sir, di ba sir?
Ay, oo, ang dami na kagad.
Yan lang po namin nilalagay. Pang mga sample, sample lang namin sa mga customer.
Hmm. Hmm.
Pero yung farm po talaga namin sir, nasa bande.
Sa Pande. Ah, sampo lang.
Ito po is puro sample, lahat po is pang out lang.
Hmm. Nataon lang pala talaga na meron dito sa Balagtas.
Opo. Pag ano sir, pwede kayo pumasyal pag uh, may tanong, may kailangan.
Hmm. Hmm.
Pero doon naman po sa Facebook, uh, pag may tanong po, message lang po kayo, i-guide naman po kayo para maalagaan niyo sila ng maayos.
Hmm. Oo. Ah, wala kang bibiling ano? Halaman?
Eh, meron pa sir, meron na.
Meron ka pa?
Ayun, okay po yun yung halaman niyo sir.
Hmm.
Tsaka yung sa inyo po yung gapi grass, okay na okay.
Hmm. Gapi grass, oh. Buti nga din naman tayo dalawang taon na sa aquarium na na ganun yun, no?
Yan doon lang po siya sir.
Nandoon lang. Kasi kina kinain ng ano, kinain ng aso yung mga gapi ko eh.
Lagyan niyo lang sir sa batya. Ah, opo.
Ay naiwan yun. Buti hindi, buti hindi namatay. Sila ng ano.
Lagyan niyo lang po sa batya sir, para mas mabilis dumami.
Hmm. Mabilis dumami. Hmm.
Naaarawan.
Okay, okay. Yun na lang.
<laughs>
Gagabihin tayo. <laughs> Akala mo layo eh, no? <laughs> Traffic kasi dyan eh, oh.
Pandi tayo ngayon dadaan. Opo, sobrang traffic, bossing.
Sobra traffic. Hmm.
Ah, boss, hindi ko na ipa-plastic kasi, opo, ganito na lang po, para sila yung hangin po, makapasok.
Ah, wag na, wag na. Hmm. Oo.
Kung may mga butas naman po sila sa mga gilid na puno.
Oo.
Ito ganyan.
Hmm.
Ito bro, malapit na rin mag, ano yan, sir, malapit na rin mag...
Hmm. Nandito na kami sa bahay. Ngayon, ina-acclimate na namin yung yung isang trayo, yung isang trayo naman dito sa aquarium. Maglalagay lang ako ng patungan dyan. At maglilinya din ako ng hose para sa air pump. Itong dalawa. Pansamantala, dito muna sila habang gagawan ko pa ng patungan. Ito, itong aquarium. Dito ang tilalagyan natin crayfish.
Head northwest, then sharp right.
Okay. Ah, hindi pa pala tapos yung aking map. <laughs> Okay, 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 okay. Balik ako pagka uh, ayan na sila. Nasa loob ng P V C yung tatlo rito. Ayan. Yung nandito naman. Ayun, sa labas. Mukhang ba? Mukhang magmi-mate na to ah. Hmm, mukhang magmi-mate na sila. Ayan, oh. Naghahanap ng matakasan. <laughs> Lalagyan ko na lang tong linya ng air pump. And then, settled na to. Okay na to. Ngayon, yan lang muna sila. Air pump na lang kulang nito.
Okay, hanggang dito na lang muna siguro yung video natin. Ingat-ingatan lang ang lahat. At uh, God bless us all.